So, let's go. Tingnan natin. Hello, my dear fire sign. Hirapan ako magsalita ng sign. Fire sign. <laughs> Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. So, ano kasi my dear, nagkaroon ako ng accident and yung dalawang ngipin ko sa harapan is pinatanggal ko. Kasi ang mahal magpa root canal. May justice card ka dyan. So, yun ang nangyari. Pinatanggal ko na lang siya. And magpapapustiso na lang tayo. Trap card. Okay. Situation, my dear. Ang gagawin natin ngayon, my dear, is ano ha? Reading para sa July eight. Meron kang justice and meron kang trap card. So, definitely, my dear, uh, sa araw na to, nasa isang sitwasyon ka na hindi mo gusto. Ayan o. Oh. Parang you feel you are trapped. Kuha nga tayo ng ano, uh, the Hidden Oracle. Wait lang, my dear. Dadagdagan ko. Kahit sabihin mong meron akong pinagdadaanan ngayon, eh kaya ko pa rin talaga mag-full force reading, no? Hindi ako patitinag, akala nyo ba? Kaya ko pa rin. Never give up ang lola mo. Okay? Kung kaya ko, kaya mo rin. Okay. My life is not together as it seems. Okay? My life is not together as it seems. Okay. So, my dear, dito, sinasabi ng card dito na parang siguro ang tingin ng ibang tao sa buhay mo, okay ka, pero nasa isang sitwasyon ka, my dear, na posibleng hindi, uh, hindi maganda or alam mo, nakakaranas ka ng hindi maganda dyan or tinitiis mo na lang yung sitwasyon kasi meron justice, parang meron siguro hindi balance or something, pero tinitiis mo siya. Pero ang tingin ng ibang tao sa iyo, my dear, parang ang ganda-ganda ng buhay mo, ang perfect, perfect ng buhay mo, my dear. Okay, akala lang nila yun. Okay, akala mo lang wala, pero meron, meron. Okay. Siguro may mga tao na lumalapit sa'yo, nanghihingi ng tulong, ganun. Oh, justice card, double justice, my dear. Meron talagang imbalance na nangyayari sa life mo as of this moment. Okay? Tingnan natin. And then, the Four of Swords. Baka napapagod ka na, my dear. Once again, ha, yung reading natin is for July eight to. July eight. Fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay. The Page of Cups. Um, Page of Cups. Meron ka mga bagay na gusto mong gawin, my dear. Uh, ang Page of Cups kasi is very emo-, very imag-, uh, imaginative, okay, na card. Okay, marami siyang mga imagination, mga ganyan. Pero siguro, parang hindi mo mai, excuse me, parang hindi mo mailabas. Hindi mo mailabas yung mga imagination na yun. At the same time, my dear, sa mga araw na to, kasi Page of Cups yan, kontrolin mo yung emosyon mo, ha? Kontrolin mo yung emosyon mo. Okay lang naman umiyak, pero huwag mong hayaan, my dear, yung emosyon mo ang manaig. Okay? Meron kang Three of Pentacles over here. Meron ka ba mga problema sa mga katrabaho mo? Ginugulangan ka ba? Ganon? Parang may mga nangyayaring mga ano dito. The King of Wands. Okay. So, ano nakukuha ko dito, my dear, is meron ka dalawang justice eh. So, this is energy ng July eighth. So, definitely, my dear, parang pakiramdam mo nasa lugar kasi may trap card ka rin dito. So, pakiramdam mo, my dear, nasa isang sitwasyon ka na parang you are not happy. Meron ditong Three of Pentacles baka sa energy ng mga katrabaho mo, yung mga ganun, baka nagugulangan ka. Uh, aralin mo, my dear, yung iyong emosyon, my dear, sa araw na ito. Definitely, kailangan mong aralin yung iyong uh, emotion sa araw na ito. Teka. Dadagdagan ko pa yan. Di pa ako masaya. Gusto ko pinapahirapan ko yung sarili ko eh. Gusto ko yung mga ganyan. Yung hirap ka na magsalita pero dagdag ka pa ng dagdag ng card. Gusto ko yung ganyan. May pagkasadis, may, may pagkasadista. <laughs> Okay. Tingnan natin. Sensya na kayo, my dear, ha? Kung hindi nyo naiintindihan yung sinasabi ko. Pero pakiramdam ko naiintindihan nyo naman. May mga words lang talaga na hindi ko talaga ma- ma-pronounce kasi may S. Okay. I could not, I cannot give you what you want. What? I cannot give you what you want or desire. I'm sorry. Okay, so ito yung mga time, my dear, na parang um, may dalawa kang justice, talagang hindi mo talaga nagugustuhan yung mga bagay na nangyayari sa araw na to. And sabi mo dito, I could not give you what you desire or what you want. I'm sorry. So parang wala na akong maibibigay. Yun na yun, sagad na sagad na talaga. Ganon. So, kontrolin mo lang talaga, my dear, yung emosyon mo, my dear, sa araw na ito. And kung ano man yung sitwasyon na pinagdadaanan mo ngayon, kaya yan, laban lang. Ako nga ito, oh, nabungian ako ng dalawang ngipin, lumalaban pa rin. Ikaw pa kaya, di ba? Laban lang, my dear. Fight, fight lang talaga tayo, okay? And uh, meron ka ditong Four of Swords. Uh, baka kinakailangan mo rin ng rest ngayong araw na to, my dear. Take a break time, magpahinga ka, matulog ka na maaga, wag na magpuyat, okay? Yung ganyan. Pakiramdam ko kasi dito sa Three of, ano, dito sa Three of Pentacles, parang katrabaho mo to. Parang ka-workmate mo. Tingnan nga natin. Pakiclarify nga yung Three of Pentacles. Di ba never give up talaga? Dagdag ako ng dagdag ng mga cards. Ayan, oh.
Posibleng energy din ng third party relationship. Ayan, oh. Alam mo, my dear, baka meron kang mga toxic na kasama sa trabaho. Or baka meron kang binubuo, my dear, na parang, parang, parang meron kang binubuo, my dear, na parang hindi nag-work. Kasi five of Cups to eh. Ayan, oh, may five of Cups, may five of Cups ka, parang malungkot ka sa araw na ito. Ayan. Tapos dito ka lang nakatingin. My dear, count your blessing. Hindi lahat ng cups natapon. May dalawa ka pang cups sa likod. Okay? So, yun. And okay lang yan, my dear, kung wala ka nang maibibigay sa ibang tao, unahin mo yung sarili mo. Alam mo, ugali mo rin kasi yan, my dear, na lagi mong inuuna yung ibang tao eh. Bigay ka ng bigay sa ibang tao, tapos yung sarili mo, wala nang natitira. Ayan, oh. Definitely, merong hindi balance dito, my dear. Pero kagaya nga ng sinabi ko sa'yo, my dear, lalaban tayo, di ba? Laban-laban tayo, my dear. Kahit anong mangyari, kahit umulan, bumagyo, my dear. Laban tayo, my dear, okay? Ayan, maliwanag naman sa card mo eh. Tapos sabi mo pa dito, my life is not as together at as it seems. Di ba? Ang daming S. Nahirapan ako. Sumisingaw yung hangin. <laughs> Ganun wala mo, wala ka ng ngipin sa harapan. Sumisingaw yung hangin. Okay. So, matagal ko pa naman mapupustisu, mapupustisuhan. Kumbaga, ano pa ako, next week pa ako susukatan. Tapos siguro mga isang buwan yata ako walang ngipin, darling. Pero wala naman may gusto nun, my dear. Aksidente yun nangyari. Wala naman akong sinisisi. Ganun talaga. Okay? So, my dear, ito yung reading mo para sa yung ano, July eight, twenty twenty-five. Take some rest, my dear, ha? Take some rest. Dito, my dear, sa energy ng, ito, my dear, nagdala, nagdala eh. Ito, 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 itong, uh, Three of Pentacles. Pwede, posible itong katrabaho mo na parang nilalamangan ka, binubuli ka, nagtitake advantage sa'yo, or uh, ano ba yung partner niya? Posible din sa relationship, baka parang ibinigay mo lahat, binigay mo na lahat, ibinuhos mo na lahat, tapos parang ayon, di ba? Parang hindi mo na matolerate yung ginagawa niya kasi meron dito. Or baka parang may mga tao, my dear, na parang binigay mo na yung kanan mong kamay, tapos gusto mong kunin yung kaliwa mong kamay, ganun. So, reading mo to, my dear, ha? Reading ng ano, fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, my dear, tawa na, nagkatalsikan na yung mga laway ko. <laughs> Baboy. Okay, my dear, hanggang dito na lang yung ating reading. Maraming maraming salamat po. Until next time. Bye-bye. Wala siya. <laughs> Thank you, my dear.